Magandang umaga ng uh, Biyernes at ito kami sa Linang at hulaw na oh. Medyo maganda ng panahon natin. Pagsisimot nga ng kuhol at malapit tayo magpatulok. Ayan, naninimot na ng kuhol ang mga bulugoy. Tayo tayo babasin man tayo sa pain. Dami nga oh. Ayan oh. Kuhol yan. Kung inakain-kain ng palay, pasawa yan. Viewers, gano'n ba karami ang kuhol na? Gano'n ka-attractive ang kapaya sa dahil kuhol eh. Sa kuhol. Ayan oh, kikita nyo yan. Ganyan kadami. Kung may pain tayo, mas mabilis. Mamaya pa, two hours o three hours papandarin mamaya yan. Para masaid-said yung mga kuhol na yan. Ano, kapaya. Viewers, ang kuhol. Mas pasaway kasi dito yung pino. Ayan o. Lipat natin ang eh, sumalo sa kan. Ganyan kadami ang kuhol ka viewers. Wow, kuhol. Galing sa Linang.
Lapot.
Pahugasan. Ito yung pangalan na nakuha namin kuhol. Ito. Ayan. Marami pa rin dalawang daang kilo. Ito sa ako. Maglagay tayo ng simutan na muna. Simbi sa panimot. At pagpanda ng mga pinain. May mga bago tayong lagay na pampain na kapaya. Pinasimutan muna natin. Ayan, ang puti. Katawan ng kapaya, pwede rin yung dahon. At ang daming ang yangit-yangit gawa ng uh, pag-ulan kagabi at uh, gawa ng bagyo. Ang aming uh, kuha na kuhol. Ayan o. Oh. Pwede na ba? Quality. Ito yung kuhol, madamo.
Yung isda pa, pakita mo.
Yan.
Nakakuha din sa
Kuhol. Kalati sako lang. Sir Glenn. Tabi, tali mo tabihan. Ito si Bernabe sa kanyang pag uh, bubulbog at magapatalok na rin to. Ayan. May nagatalok na rin oh. Yan ang sitwasyon dito sa Pansimot area. At kasama ko itong ating mga